mga kalugit meron customer na mag po ang ni Madam. Last, ano pa daw itong mga kalugit na mag Ano kaya yung election? October? October pa daw na mag-a ang ni Madam mga kalugit. May Sakit siya. May mga kalugit, punta na kay sa si Sherwin Adrido Salon, phase 1, Block 56, Lot 6, di Homes, Mintal, Davao City, sa mga kalugit sa Gerdas. Ano kalugit? Merry Christmas! sa mga OFW yeah. na pumupunta. then forget my chocolate. Try lang. Ganun yung pagpalimpyo mo na Ay, ikaw lang nagalimpio? Ay, hindi. Ay, nagpalimpyo ko dati sa uh, manicurista. Tapos, karoon ako na nag-color-color na hard Hmm. antibiotic madami sa unsa ni mo ka inom na bisan maginom kapag mo sa lalaki hindi ka ginom matanggal <laughs> mga kalugit kahit ano pong inom niyo ng mga morosing sa inyong mga lalaki hindi jud na maayo no ang maayo lang na ma kumadto ka mo kay Mr. Ingruan uh -huh. Kumo ba? Kumo uh -huh. ba? Uh -huh. ba uh -huh para po dakun ng allergy Daki lah eh? Sakit Bulat paman Bulat paman Daki lah Bye Yan mga kalugit ang laki-laki o oh, ginuoko pati almoranas buga ulubuan ni kasakit <laughs> Malaking kuko na nakabaon. So, ayan mga kalugit. Minsan, ginabalik-balik ko video ko kay Grabe. Kabisi di ang salon mga kalugit. Kay daghan kay customer, no? Ang sakit. Abi mo madami sa kanon mo ka inom sang mga bacteria dira ang okay. Mana ka dai? Ang mga kuradan di ha indi jud na maayong. mapatay lang ta. Mga lugit, mayroon po tayong customer dito. Ang kapatid niya mga kalugit is nagpapatanggal ng ingrown. Tapos may kapatid mo daw siya na, namagapo po ang kuko. Takot daw siya magpunta dito. Ayun, yung kapatid niya namatay mga kalugit. Dahil sa kuko na infection po ang kuko niya kasi hinayaan niya po yung kuko niya na namaga hindi siya Gusto niya sana dalhin daw dito. Kung gidala daw dito mga kalugit, mabuhay pa daw yon sa, sa ano. Natitanos daw yung kuko, namatay siya. Pero yung kapatid, ang kapatid niya, nagpatanggal diri wala na patay. Tisha, namatay mga kalugit. Kaya siya nagpunta dito sa akin. Niyaya man siya mga kalugit magpunta dito pero hindi daw siya takot. So yun, hindi pa basta basta, basta pala mga kalugit mag ano no kasi ang infection na akyat sa imong utak. Sa mga chismosa dyan, patanggalan nyo na inyong ingron sa baba nyo. Okay. Correct. Okay, kung sige ka mukha chismis diyan inyong baba ginoo ko ay eh mga kalugit, tapit na tayo mag 500,000 subscribers sa youtube channel ayan ayan okay okay siya o di ba? diba okay okay ang kining ito mga kalugit kay sugat yan yung mga kalugit Lugay na daw ni siya mga kalugi ito ay kapalimpyo si Madam kay nadlock daw siya bana lang daw ni Madam ang kalugit Ngayon <laughs> o, dako-dako ulit So check pa natin. kasi may unod pang ginto pwede maprinda sa Palawan Pawn Shop Ayan, may gatosok pa. Wala na. Hmm. ka tatlo kasi ako mabugas, madam. <laughs> Para sa mga challenge Chai lang. diri Biriman, di ba? Ang nagkasakit lang no? sa taas. Ayan mga kalugit. Sa taas raman kasakit ang kuko ni madam. Dito man lang wala na siya. Pero dito wala na sa gilid. Dito ka dam. Dito ka karon. Nagpa. Nagpariban kapon. Nga yeah, dili sila busy.

May mga kalugit. May itong pang balot nice. So mga kalugit, okay na mga kalugit. Maayo na rin kuko ni madam. Hindi na sakit dam. Lang. Hindi na sakit mayo. Wala na. ayun mga kalugit. So yan. itong itim mga kalugit. Sugat niya po ito. Hindi lang natin tanggalin kasi ano pa siya medyo ano pa siya. May sugat-sugat pa siya para hindi siya masugatan ulit. So Okay na sa ilalong niya nana Nakuha ito nana Ah Nana Natanggal ang nana Sa uh, ilalong Ang nga siya nagagawas nana kaya Okay, wala man, dara man siya nag ang nana niya kay tungod nga ano. Sa kuko. Hmm. Ah. Gana. Dari, wala man dari no.

kalugi, thank you so much. At least, tanggal na to mga kalugi, tong kuko niya. Ibalot na natin. Thank you. Good morning, madam. Ibigay mo na. Mas bonus. Kailangan na namin ang Christmas bonus. Ibig... Uy, oh, asa ka? Uy, asa ka? Ang Christmas bonus? bonus? Ibigay mo na Ibigay ang aming Christmas bonus. Bien, so, Tindog ka kay mga yung mga sa Christmas bonus. Limo. Ibigay mo na, ay, na. ang aming ay, Christmas ay, bonus.

Alala oh, alala alala al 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 Ibigay mo na Ang aming Christmas bonus Mundo rin Agoy Agoy ganyan mo Wow akong pilak pinaghirapan niya daw Sabi dami naman yung Pambili na kayo macaroni madam. Thank you, kayo, madam. Chef, Mga sige na po, upset. Sige, Sige na po, Tapos, makayo ka Tapos, huwag na, upset. Ang mo Makaliban mo, dagan mo. Makadagan mo, yung Makadagan mo, mo, customer. Makadagan mo, Thank you, kayo, dam. Mabuti ka na

Mayo gani ya utok no. Oh, tanawa. Ano sa kabait. 5,000 ka. Ano sa sa Bye daw. Thank you daw. Thank you.